Gemini na may Cancer. Ang mga sexual na pangangailangan ng Gemini ay natutugunan ng pagnanasa ng Cancer. Ang masayang personalidad ni Gemini ay nagpapagaan sa kadiliman ng Cancer. Ang panliligaw ni Gemini ay maaaring makasakit ng Cancer. Maaaring makaranas ng kawalan ng seguridad ang Cancer. Ang mga Cancer ay nangangailangan ng seguridad at buhay, stable home body. Walang pasensya si Gemini para harapin ang mood swings. Ang nakakatawang bibig ni Gemini ay maaaring makapukaw ng pagiging sensitibo ng Cancer. Kapag ang Cancer ay nabalisa, ito ay karaniwang nagsasara, nagsasara o humaharang. Ito ay isang problema para sa Gemini na kailangang makipag-usap.
Nag-aalala ka ba sa hinaharap?
Pag-ibig, ang pera.
Ang trabaho. Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan ng isip sa kanilang katumpakan. Tumawag ngayon. Telepono, 1-800-4998-8787 8777 o online sa KVD. AbsolutelyPsychic.com.